Aktres na si Ara Davao, tanggal na sa Batang Quiapo cast. May mahabang mensahe sa kanyang kasamahan. Si Ara Davao ay namaalam sa kanyang karakter sa Batang Quiapo. Siya ay may mensahe sa kanyang mga nakasama sa naturang teleserye. When I found out in January that I was going to be part of Batang Quiapo, I couldn't believe it. It was definitely unexpected and such a dream come true. It's been a wonderful journey this past year, and I'm so grateful to the people that have been with me along the way. To my management, thank you for taking care of me and guiding me since day one. Thank you to my Star Magic family, Direk Lauren, Miss Love, and Ate Diane. Thank you, Mama Ogie. To our directors, thank you for being patient with me and motivating me, especially when I'd get nervous. As a newcomer, I found comfort in knowing that I can approach each of you, and I've truly learned so much from your guidance. Thank you, Direk Malu, Direk Vince, Direk Darnell, Direk Jen, Direk Kevin, and Direk Ambo. To my co-actors, I've learned from you all, and I'm grateful for the friendship we've formed. Thank you, Makoy, Elijah, Ice, and Renz. Mamimiss ko ang mga kwentuhan at tawanan natin. Thank you, Tita Tessie, Tito Jaime, and Ma'am Charo. Tito Lou, Tita Malu, Tito John, Tito Bo, Tito Tommy, and Tita Irma. Thank you for all your advice and guidance as well. I've been inspired just by observing you in our scenes, and I'm truly honored to work with the veterans of our industry. Shout out to Tita Tessie for always calling me just to ask how I am or to plan dinners. Huwag na kayo magalit kay Mamita. Close po talaga kami sa totoong buhay. To in our entire production team and staff, thank you sa pag-aalaga sa akin. Nakaka-inspire ang hard work nyo and thankful din ako sa mga bonding natin. Mami-miss ko jokes natin sa set. Hope to see you guys around. At syempre, sa nag-iisang tanggol, Direk Coco, maraming maraming salamat sa tiwala. Isang karangalan na makatrabaho kita sa una kong teleserye. Salamat sa lahat ng advice at sa pag-guide mo sa akin. Salamat sa napakalaking pagkakataong ito. Napakadami ng nabibigyan mo ng opportunity. God bless you more. Catherine Caballero, signing off. Maraming salamat po. Ang buong mensahe ni Ara Davao sa kanyang mga kasamahan sa Batang Quiapo. Dumadaloy ang talento sa kanyang dugo bilang anak ng mga kilalang aktor na sina Ricky Davao at Jackie Lou Blanco. Ngunit determinado si Ara na gumawa ng marka sa mundo ng entertainment sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kredito.
Seryoso siyang sumailalim sa acting workshops at mahigpit na inihahanda ang sarili sa bawat pagkakataon sa pag-arte na inaalok sa kanya. Sa patnubay ng kanyang mga magulang, sa sarili niyang drive para sa kahusayan at sa maraming oportunidad na magagamit niya, maliwanag ang kinabukasan para kay Ara sa showbiz.